Oh!
The
Video yan?
The chandelier. Video mo.
Ano kaya, ang likot ng camera.
Oh. Green. Ano pa yun, kuya?
Ay, ito, gagayahin, gagayahin natin, gagayahin natin.
Ano? Ay, okay, okay. Oy, ulit.
Umiikot-ikot nga sa upuan.
As, as yung walis tambo niya, ako kunwari nanay.
Ay, pakita mo.
Nasa pinto ka, Jay. Bilis, gayahin mo.
Uy, video ako muna yun. Ayun na, bumaba na.
Bumaba na, Jay.
Ayun na.
<laughs> Palong-palo. Sarap ipalo.
Ba't parang umi-stop?
Ha? Ayun na, ayun gusto ko. Ganun. Ano yun? Ako ba? <laughs>
Oh! Alam ko anong ginagawa.
May, parang umi-stop siya, oh. Ba't ganun?
Mista!
Nabasag yung cellphone!
Hindi, nag-aano sila eh.
<laughs>
Umi-stop yung tao.
Sige, tuloy-tuloy. Puno na ata yung memory.